Later.
Yeah.
Anong storyline? Yun, kasi meron, the, the Replacements, meron ng football team sa city. Tapos, they were like on strike.
I think I know what you're talking about. Teka.
Then they left, and the team decided to, you know, bring in yung bagong players.
Yeah, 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 yeah. Bago like mix from different races.
Oo. Oo. The Replacements.
Yun.
The Replacement.
Yeah, replacement, yeah.
Oh.
And that movie.
So,
Hindi ko alam yun.
yeah.
Hindi ko alam sa mga football. Kahit baseball. Volleyball. Takraw.
Anong takraw?
Ah, ang hirap i-explain.
Sepak Takraw?
Oh, siya, wag na.
Mm-mm.
It's like, you know, Sipa, right?
Ano, mag- kon-
Oh, the, the hacky sack thing. Diba?
Yeah, but it's
Okay.
marunong ako, kunti.
like a, yeah.
May kunti na.
Yun gawin si Kigoy.
Kuya talked about that today, hacky sack, but it wasn't hacky sack, it's the national sport here.
Yes, yes.
Yeah,
Yun, ano?
Yung,
Yes,
Sepak Takraw.
I
You j-
sepak takraw. Alam ni parang P J, sepak takraw.
forgot, I don't know sinabi niya. What is it called?
Sepak Takraw.
Ako'y ball, ball control lang,
Sepa,
Takraw?
marunong ko ball control.
Galing si Kigoy dyan.
Sepak Cabra?
Oh, di mo ako nakita naglaro noon.
Sepak Cabra?
Maglaro ako noon eh.
Takraw.
Sa looban.
Sepak Takraw.
Oo, doon sa ano kabila.
Paano spelling yun?
Sepak Takraw, di ba?
Oo, sepak takraw, Tagalog.
Sepak Takraw. <laughs> Yun, may accent pa.
C, Sepak Takraw?
Spell it. Spell it.
Takraw.
Sepak, se.
T A K R A W.
I don't know. <laughs> Sabi ko spell.
Oo, yun, tama.
<laughs> You say.
T A K
<laughs>
R A W.
R A W?
Takraw.
Takraw.
Mm-hmm.
Oh, wow.
Eh, Tagalog, Tagalog spelling.
Sepak Takraw.
Kuya said that today.
Sepak, S I P A.
I thought he was talking about hacky sack.
Wow.
You know, hacky sack, yung ganito, ganito.
Yeah, yeah, I know that.
Yeah, oh, parang ganun.
School, wala akong magawa. Let's play hacky sack with
You play, yeah.
Ang
each other.
Not gonna catch it.
style niya, ano, paring
Sipa.
Yeah, they get a hat.
Carlo, ball,
We, we call it here su- sipa.
Huh?
Sipa.
butas-butas.
My brothers are good at that, yung hacky sack.
Yeah, because, yeah.
Maybe that's the reason why, kasi sipak takraw.
Butas-butas, may mga hole, tapos mga butas niya, tagusan.
Yeah. That's why kind of similar.
Nakita ko yun sa T V eh. Yan yung gumaganto-ganto
Ah.
Hirap i-explain.
sila, backwards, tatalon sila, tapos masisipa nila pag...
Paglabas natin, pag nakita mo. Yon, ganon.
Ah, yun.
Yon.
Kaya mo yan? Kaya mo yun?
Oo, ball control. Hindi man, hindi man. Ball control lang ako. Kunwari, hindi ako marunong sumipa ng pag ano, tapping.
Kaya mo, isipa pa.
Tapping. Hindi mo na marunong. Kunti lang, ang kunting-kunti.
Ako marunong. Hindi ako marunong magta...
Marunong ka?
Hindi. Marunong ako dito, dito. Tapos, kaya kong black magic na gano'n.
Oo. Ah, oo. Yan, yan, yan.
Kaya mo ninyo yun?
Boom!
Hmm.
Wow.
Tapping!
We play, it's a different sipa that you're talking about.
Tapping, tapos block. Hmm.
One, two, there's like, uh,
Uh-huh.
Yan, ah.
yeah.
Ano yan? Yung bola na yan.
Pero sipa, sipa, oh.
Yeah, maliit na bola yun eh.
Nung elementary ako, one, two, three, four, and then, boom!
Hmm. Ah, ah. Sipa, ikalima. Doon ako nagsimula noon, tapos may ano sa amin, may intram.
You kick it.
Tatlong game ang inano, sinalihan ko. Basketball, sepak takraw, tsaka volleyball.
Tanda ko na. Yung shoes ko nun, yung ano,
Pero magaling si Eating doon.
Saan?
Si Sipa.
tapos pwede pa dito.
Mm. Hindi, ang masarap sa akin ay volleyball din. Pangalawang favorite kong sports, volleyball.
Baka mabasag lahat.
Kasi ano ay, yung ano, Kuya Seth, pag yung ano, pag yung atos mo yung
Yeah, you might not be able to catch it.
Yeah, right. Ito ba?
bola sa iyo, tapos ay spikein mo na.
Kaya mo?
Yun ang masarap doon. Boom.
Yun ka? Yeah?
To Santo!
Tennis. Tennis.
Oh, si Jericho yan, kuya. Si Jericho yan. Tama na.
Pabasag. Ah, salamin yan.
Hindi, ano naman, hindi naman malakas.
Yun ang masarap doon, Kuya Seth.
Tapos pag alis mo dyan, basag na ako.
Alam mo yung Kuya Seth, saan mo napanood yun? Marunong na ako ng ball control, tapos tapping, tapos block. Hindi na ako marunong ng mga ano.
Sepak takraw?
Yung sinabi ni ano, yung sinabi doon sa T V, yung ano, yung sa ano, yung ano nga niyon, yung bicycle, ano ba?
Asia Games.
Ano?
Bicycle kick.
Yun. Takraw player lang magaling no, kaya ano, break dancer. Sa dalawang mapili ka doon. Kung sino man yun, magaling magtakraw o kaya break dancer yun. Yun lang yun. Kung perfect niya yung ano, tsaka yung somersault.
Wala akong alam dun, but it looks cool.
Yung kaibigan ko, ang galing doon, may muscle pati sa singit.
Sepak takraw.
Tapos kaya niyang abutin ito. Straight.
Wow.
Ganun parang ganito. Straight ganyan.
Ano, stretching?
Oo, ito. Ganun yung abot ito.
If you can do that, di ba wala kang extra rib dyan?
Sige.
You'd only have like, yeah, you took out like two ribs.
Yeah, you took off your ribs so that you could... You're thinking about the same guy I'm thinking
Kaya niya. Pex.
I think you so too, yeah.
about? Oh.
That's pretty nasty, but
Pex, kaya niya.
It's pretty disgusting, but...
siya yun. Wala. May tao na tinanggal niya para lang makagawa ng gano'n.
Ano yun niya, no?
Uh,
Hindi ko ma... Hindi ko mag-gets.
I didn't hear it.
Hindi mo naman kailangan i-gets yun. Pag ginawa niya yun.
Sa labas.
Gusto niya lang mala... I mean, I don't know.
Oh.
No worries.
Alin ang tinanggal?
Yung rib.
Oh, para...
Para magawa niya yun.
Ano yun?
So that he could stretch.
Para malagay niyang ulo niya dyan sa puso niya.
Magna-stretch siya.
Oh, tapos...
Yun lang.
Yun lang.
Yun lang! Oh, napaka-simple lang naman sa kanya ng kaligayahan. <laughs> Unggoy. Nagpatanggal pa ng ribs para
Para. Para sa labas, we'll talk. Or when we go
Yeah.
bagay maalala mo pa sa labas siya.
outside.
Hindi, hindi yun salita para dito sa bahay.
Ah, uh, sige.
Yeah, pinaisip mo naman.
<laughs>
Tatakaya mo mamaya. Pa, bakit ba yun?
Ano yun? Pinatanggal lang yun tapos nakapag-isip, ay, pinatanggal yun tapos maganon lang.
Oh, kaya ko yan!
Ano ba yun? Saglit lang ano.
Oh yeah, malaking pangalan nun ng lalaki na yun.
Oo.
Grabe naman yun.
World known all over the world yung lalaki na yun.
Jericho, alam mo yan?
Ano yan?
Alam mo?
Anong ginawa?
Kung sino magna...
Usapan niyo?
Oh.
Anong ginawa? Hindi ko maintindihan eh.
Oh.
Tinanggal niya yung rib niya
Wag na.
para
Sino ka man?
malapit niya yung mukha niya sa puso niya.
Is that the song?
Oh, yun lang hanggang puso. Bakit yung barkada ko? Ano eh, Kuya Seth, wala sa biro.
This ain't real.
Na-understand mo na?
Wala.
Huh?
This ain't real, right?
No, it's totoo.
Si ano, si...
Totoo yun.
Totoo yun.
Pinalabas niya nga eh sa, sa M T
Si Francis, yung barkada ko.
Anong
V and everywhere.
Abot niya.
Ah.
Oo, abot niya. Nagano pa nga sa akin.
Chris.
Oh, tamo pre, oh.
Mabaw siya, abot dito. Oh,
Siya, sige, okay.
halimaw ka, alien.
Change subject.
Same subject na lang tayo.
Ayun.
Pangit ang subject na yun.
Oh, pangit.
Bastos.
<laughs> Ganun.
Next subject, please.
Pero hindi ko nag-gets. Paano naging bastos yung natanggal yung ribs? <laughs> Nakakapagtaka.
Sabi mo, kita mo ang, anong scene yun?
Di,
Private Benjamin? Kita mo na?
hindi ko pa. Di ba sinabi mo nakita mo na nakakatawa?
Oh. Oh.
Tatanggalin na.
Kaya gusto ko mabili yun.
Nakakapag-isip, pre.
Like, even though he was talking fast, like, I understood some of it kasi the action.
Tatanggalin yung ribs para maabot lang yung puso. Look ng lalaki na yun.
I hope na pagkatapos nito na magaling ka na mag-Tagalog.
Gusto sigurong amuyin yung butas ng puso, no?
Alam ko makukuha mo pang practice mo lang. Ako nga, tagal ko na dito, two months na ako.
Ang loko mo.
Tapos yung Tagalog ko, pangit pa rin.
Hindi ko mag-gets.
Kakahiya. Sana naman ayusin ko Tagalog ko eh.
<laughs>
That's why ayoko na mag-English eh.
Nakakapag-isip ay.
Pang tinigil mo talaga ang English, matututo ka mag-Tagalog.
Ano kayong itsura ng tanggal na yung ribs?
Kasi alam mo, pag pumupunta ako na Mexico, hindi, hindi sila nang English sa'yo doon.
Spanish.
Sasabihin pa sa'yo na Mexico ito, huwag ka mang-English.
Oh.
Tapos pagpunta naman nila sa Amerika, hindi naman sila maka-English.
It's Mexico. Not America.
<laughs>
Nahihirapan sila.
Yeah.
So, ganun. Pang tinigil mo yun, matututo ka.
I was, I was pretty, pretty good sa Spanish.
Naisip ko ay. Tatanggalin mo yung ribs mo.
Boy, I said,
Hindi. <laughs> Inaisip ko.
Batang isip.
Parang doon lang.
Isip bata.
Hindi naisip ko. Hindi naisip ko ay, napakababaw ng kanyang kaligayahan at tanggalin na yung ribs niya.
oh, siya, sige. Ano, workout tayo mamaya?
Para maabot ang pusod. Isipin mo yun.
Oh, workout tayo mamaya?
Oo, oh, mag-workout tayo.
Oo o hindi?
Oo. Oh, oh.
Siya, sige.
Ah!
Ayos.
Torpe ang... Torpe.
Ang tamad mag-work.
There!
Uh,
Sa, pinanood mo agad yung pang...
No. <laughs> Oh, sige.
Pinanood mo agad, like right away?
Ano, uh, a couple days after.
Nakita mo?
Kasi it was like a, one side of my family.
Hindi pa tayo pinapakain, no?
Papanoodin ko sana ba, meron ako narinig na nagalit ako, so I didn't watch it.
Ah.
I was in line too to watch it.
Yeah.
Luminya ako ba, meron, pangit narinig ko, tapos I turned around and umalis na ako. I said, I don't have time for this crap.
Yeah.
But bibilhin ko na lang, kasama ko na lang ang girlfriend ko, manonood kami. Sa bahay.
It's good.
Is it?
Akasal ka na, Kuya Seth?
Maganda talaga, nakakatawa.
Yeah, it's funny. It's funny.
Kuya Seth, akasal ka na?
Ha?
Akasal ka na?
Gusto ko.
O bakit? Ano?
Fiance.
Bakit? Kasi may fiancé ako.
Ah, natanong ko lang kung akasal ka na.
Oh.
Yun lang.
Oh.
I hope may fiancé pa rin ako pambalik ko.
Wala naman akong sinabi kung mali ang pagkaintindi niyo ay, ang sabi ko kung akasal na.
Oh.
Wala naman akong sinabing, ah, ano yung, ano,
Gusto ko magpakasal. I'm, I'm too old to just...
Pag, ano, piya, ano? Panse?
Fiance.
Pag fiancé, ano? Anong ibig sabihin nun?
Tinanong mo na siya, tsaka tinanong mo ng magulang niya.
Yung, ang ibig sabihin, live-in. Live-in partners. Parang ganon.
Eh, hindi.
No.
Gusto siya mag na magkasal.
Tinanong ko na siya pang pwede ba?
Namanhikan. In Tagalog, manhikan.
Manikan? Ano yun?
Um, alam na ng magulang at mga magulang, tapos, legal na. Legal na sa isa't isa. Kumbagay, hindi, ganito.
Oh, no, hindi. Here's the stage. No, no.
Nag-usap na yung mga magulang niyo. Kung na magulang mo, tsaka magulang ng babae. Nag-usap na sila. Ganon, di man?
No, no, ganito.
Oo.
Meron ka ang um, isang shota, shota.
Girlfriend.
Tapos, oh, tapos fiance, tapos asawa.
Yeah.
Ah, three step pala sa inyo.
<laughs> Three steps.
Hindi steps, pero yun, yun ang, ano,
Yun ang nangyayari. Like, yun ang...
Hindi.
oo.
Parang ganun.
Sa amin,
Before, before makasal, ikaw, you ask for her hand in marriage.
Yeah.
Diba? Hindi rin mo ako, hindi.
aanin mo na kung ano, pwede na tayo magpakasal, ganon.
Hmm. Oo, will you marry me?
O, tapos, oh.
Tapos, when she says yes, it's your fiance. Then, from then,
Oh, ganon. Oh, ah, nagtapat, pagtapat.
Pangtapat?
Pag nag, ano, pagtapat na pag-ibig.
Pwede ako kuha isa?
I'm okay with it. You ask them?
Yo, okay?
Okay lang?
Yo.
Pwede isa?
Ikaw, okay?
Yeah, why not?
Okay? Ako ba?
Ako din.
<laughs>
Ayaw ko isa? Oh, bawal ako sa diet ko yan.
Kasi sobra na to eh. Sobra.
Tinanong mo ba yung mga iba?
Oh, uh,
Pwede ako, ten. Isa ten. No, sige. Salamat.
Pwede daw.
no, kasi may, may so, meron extra,
Ay.
May sobra.
so.
Pwede isa.
Hatiin mo, hatiin mo.
Sobra.
Kasi, oh, wait, did they eat?
Oo.
Did they each eat one already?
Tinanong mo ba yung mga babae?
Huwag muna, huwag muna. Ya, huwag muna yung ano. Dalawa yun eh.
Oo, ilagay mo na doon.
Dalawa.
Oh.
Huwag muna. Ito na lang. Hatin lang tayo.
O ikaw.
Hati.
Ay, ayoko na.
Ha?
Nag- Bawal sa diet.
No, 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 wag si Bigo, wag si Bigo.
Oo, diet.
Hati mo si Johnny.
Bawal.
Bawal, bawal yan.
Ten.
Bawal yan.
Ah, yun pala.
<laughs> si,
Bawal.
Sa amin.
si Johnny away.